Talong, ang laki. Mapagpalang araw po mga kababayan. Good morning. At nandito na nga kami nakasakay sa motor ng asawa ko. At papunta po kami ng palengke sa Q-Mart. Ayan, madaling araw po kami naalis sa bahay. Ayan, maaga po kami umalis. Pero tanghali na nga po yan kasi meron ng maliwanag na ano. Kasi na tayo ng ating anak na papasok, kaya po medyo
Ito po, samahan niyo kami.
Q-Mart. Ayan guys, papunta na kami ng Q-Mart. Talong, ang laki. At yun na nga po, nandito na tayo sa palengke. Ayan.
Ay, plastic po.
Ano yung ampalaya? Ang laki na lang. Mga sili ko. 2, 4, 6, 8, 10, 12. May kumakanta. 30. Okay na yan eh. Okay na yan. Okay na yan. Parang manipis yung isa. Yan kuya, ito na. Okay na yan ah.
Lahat po to?
Oo, yan. Bali, magkano ba ito sa bali? Ay, dito na lang daw si kuya. Ako kumakanta. Ayan natin.
Ikaw ba yung sasabi ng tamang katotohanan?
40 lang ang puhunan lang. Yan, okay na yan kuya. Dito ako sa bilihan ng plastic. Ito. Magkano yan? 145. Tapos yung ano, magkano yun yung maliit?
125.
Ah, okay. Inutos lang kasi sa akin yan. Wala palang ano, size. Sige. Okay na. Guys, nakarating na kami sa tindahan at ito yung niluluto ko, bagoong. Ayan, bagoong para dito sa aking talong. Binagoongan na talong yan, guys.
At ngayon nga ay meron na kaming naluto, tinolang manok. Ayan. Ito pa lang naluto ko guys, tinolang manok at saka itong talong. At yung pang-almusal yan, mga pang-almusal. Ayan. Abang-abang lang mamaya guys sa mga naluto natin. Balikan ko ulit kayo. Ayan, tinitimplahan ko yung aking ano. Tinitimplahan ko yung aking bagoong. Kailangan magka tamis, ano yun, asim tamis. Asim tamis ang lasa ng ating bagoong. Kulang sa tamis, dagdagan natin ng ano, asukal. Ayan, dagdagan natin ng asukal yung ating bagoong. Ayan, tikman ulit natin. Iuubos ko na lang ulit itong asukal. Ayan. Masarap kasi kung matamis. Matamis na maasim. Ayan. Pinaghalo ang tamis at asim. Tapos, lagyan natin ng paminta. Kuha muna ako ng paminta dito. Yung paminta ko, oh, galing Batangas. Galing Batangas na paminta. Nakalagay lang sa plastic. Kasi meron, puno pa kasi yung lagayan ko eh. Ayan, lagyan natin ng paminta. Ayan. Sobrang ano, sobrang anghang ng paminta talagang puro. Ayan guys, pwede na to. Pwede na tong ating bagoong. Pakuluin lang natin para yung asukal na nailagay ko ay matunaw. At tikman syempre muna natin bago natin uhulin.
Pwede na guys, pwede na. Ayan guys, nailagay ko na yung bagoong sa ibabaw ng talong. Ayan, ganyan ang itsura niyan. Binagoongang talong. Ayan guys. Buti na lang mura ang talong ngayon kasi minsan guys mahal ang talong. Ngayon napamura ako. Ayan, ilagay na natin yan guys sa ating estante. Meron ng bagong luto guys, yung pakbet naman. Ito yung aming ano, ito yung pakbet siya. Wala siyang sarsa. Ayan guys. At abangan uli natin ang iba pang ating mga niluluto. Ayan guys, kain muna tayo habang nag-aantay tayo ng customer. Ulam ko, tinola. Tinolang manok. Mabinit sa kanin. Kaya, tinola at saka pakbet. Ayan guys. Pakpak ng manok. Ayan guys. Sarap ng tinola. May tanla. Kunting kanin lang tayo. Mahirap na.
Sabaw. Yung pusa ko, nakakain lang. Walang kabusugan. Hindi na naman. Ito ko lang balat. Yung pusa. Nakakain lang niya eh. Diba? Tapos tayo kumain. Meron po tayong isang putaheng ulam, Bicol pa. Antay-antay lang guys. Ayan na guys yung ating Bicol Express. Ang pinakahuling luto namin. Ayan. Wow, ang sarap ng Bicol Express. Ayan guys, bago tayo magtapos ay mag dessert muna tayo ng ice cream. Guys, kain tayo ng ice cream. Bango na yung ice cream ko. Strawberry ang flavor. Sarap. Lambot pa. Kain tayo, ice cream. Sarap ng flavor na ano, strawberry. Sarap. Ayan guys, hanggang dito na lang at salamat po sa walang sawang panonood. Sa hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe my channel, Dais and Sol. Paki-like na lang po and share. Thank you for watching. Bye! God bless po sa lahat.